Nagpunta ang Pangulo sa San Ildefonso, Bulacan kahapon para inspeksyonin ang NFA warehouse at nakipag-usap din siya sa ating mga farmers doon. Ano po? At isa sa mga nabanggit ng Pangulo, isa, marami pong nabanggit ng Pangulo, pero isa yung nabanggit niya na floor price para sa bentahan ng bigas dahil marami ng palay, bibili yung palay sa ating mga farmers kasi nakarating na rin sa Pangulo na orang, let me use the term, binabarat ng mga traders itong ating mga farmers. Ano po, binibili lang, I think, ng 11, 12. Eh, ang bentahan po ninyo, yung mas mataas pa doon, umaabot pa nga ng 24 pesos eh, yung mga tuyong palay. So how do we expect to implement this floor price, Administrator Lacson?
Tama po yan, no? Nabanggit po ng Pangulo yan kahapon doon sa ugnayan sa ating mga magsasaka, no? Yung pagtatakda ng floor price. Pero alam din naman nung in-announce ni Pangulo na pinag-aaralan pa ito kung paano yung sasandalan niya, yung pag-set ng floor price. Ang bottom line naman, sabi ng Pangulo ay para mabalanse, no? Na hindi nababarat o hindi nalulugi yung magsasaka. And at the same time, yung pabigas, no? Eh, hindi rin naman sumobra ang taas. So, I think with that pronouncement, agree si Pangulo na dapat makapag-set ng floor price. But hindi po ito kagyat kasi nga dapat pag-aralan yung mga batas na umiiral at kung paano gawan ng paraan na matupad dito.